Matutulog na nga lang kami ay nagawa ko pa talagang magpa-cute-cute sa camera. G G S S yarn. Pagpasensyahan nyo na nga mga mare dahil minsan ko lang din naman ginagawa to. Sinubukan ko lang naman talaga yung camera ng bago kong cellphone. Ngayon ngayon lang din kasi ako nagka-time na i-explore itong camera ng cellphone na to. Hello, hello mga mare! For today's video nga ay i-repaint namin yung kulungan ng mga alaga naming aso. Sobra din kasing pintura na pwede sa bakal na nakita ko dito sa bahay kaya ginamit na namin ni kuya. Medyo matagal-tagal na din kasi itong kulungan na to kaya naman nagbabaklasan na yung dati niyang pintura. Para naman gumanda-ganda kaya ayan at pininturahan na namin ni kuya. Lumalaki na din kasi yung dalawang anak ng bebe Kylie ko kaya kailangan ko na talaga silang malipat dito sa may kulungan. Nangangamoy panghina din kasi yung loob ng bahay namin dahil nga andun sila sa loob. Saang-saang sulok na lang kasi sila nagwiwiwi at nagpupupo. Diyos ko po. Nga bumili ako ng pang-trainer na dun sana sila magwiwi, eh wa, ipik naman pala yun. Time din naman na dun sila nagwiwiwi kaso nga lang mas marami talaga yung wiwi nila sa sahig. After nga naming mapinturahan ay binilad agad namin ni kuya para mas mabilis matuyo. After ng mga isang oras at ayan natuyo na din yung pintura. Dali-dali ko na nga silang inilipat dito sa may kulungan. Napalabas-labas ko din naman sila minsan mga mare para naman makatakbo-takbo din at makapag-exercise din sila. Buti nga din at nagkasya itong higaan na nabili ko sa Shopee. Kulay puti nga dyan, yan nga yung training pipad nila. Sana nga at matrain na sila na dyan na sila magwiwi. Dahil sakto lang din naman yung laki ng kulungan at wala na nga silang matakbo-takbuhan. For now, dyan na muna sila sa kulungan nila. E-enjoy nga ako habang pinagmamasdan ko sila dahil nga sobrang napaka-cute nila. Sa ngayon ay dumidede pa nga sila kay Mami Kylie nila. Pero soon ay ipapractice ko na nga silang kumain ng dog food. Yung Beef Pro Puppy nga yung ginagamit kong dog food kay Bebe Kylie ko. Mula noon hanggang ngayon nga mga mare, yun din yung ginagamit kong pagkain ng Bebe Kylie. Pero sa mga anak niya nga mga mare ay lalagyan ko nga muna ng Bear Brand na gatas at saka yung dog food. Fast forward ay nagprepare naman ako ng uulamin namin para sa aming pananghalian. Ito ngang chicken feet yung naisipan kong iluto. Ayan nga at nilinisan ko na at pinagtatanggalan ko na ng kuko. Natanggal ko nga din mga mare yung medyo nakaumbok sa may bandang palad. Di ko nga alam kung anong tawag doon basta't pinagtatanggal ko yun. Ayan, after ko nga matanggalan ng kuko ay hinugasan ko na naman ulit. Gaya na nga din ako ng tubig para papakuluan ko muna ito at papalambutin. Habang pinapalambot ko nga yung paa ng manok mga mare ay nagayat na nga din ako nitong bawang, sibuyas at saka itong luya. At inumpisahan ko na nga ding maggisa at inuna ko nga itong luya. Sunod ko naman din yung bawang pagkatapos ay yung sibuyas. Inisa-gisa ko lang mga mare hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Tapos ay nagdagdag naman ako dito ng crack na paminta. Since malambot na din naman yung mga paa ng manok kaya idinrain ko na at iginisa ko na nga.
Inisa-gisa ko nga ng bahagya bago ako naglagay ng soy sauce. At ayan, kapag medyo naprito-prito na nga siya mga mare, tsaka ako naglagay nitong soy sauce. Halo-halo ko nga ng mga ilang minuto para nga manuot talaga yung soy sauce. Pagkatapos ay naglagay na din ako ng suka. Di ko na nga din hinalo mga mare at nagdagdag na lang ako ng tubig. Ayan na, tinakpan ko na nga at hahayaan natin na hanggang sa maiga-iga yung sabaw. Timplahan ko na nga din pala yan mga mare at naglagay din pala ako ng chopped na sili green. Ayan na nga at naluto na itong ating adobong chicken feet.